Mga marites ba kayo dito?
Hindi po, sir.
Ha?
Hindi po ah.
Hindi kayo marites?
Hindi po.
Sayang, namimigay ako ng pera sa mga marites. Marites ka ba?
Oh, hindi oh.
Sayang, namimigay ako ng pera sa mga marites. Mga madam, mga marites ba kayo dito?
Sir. Hindi po, sir.
Ha?
Hindi po ah.
Hindi kayo marites?
Hindi po.
Sayang, namimigay ako ng pera sa mga marites.
Marunong kami sir.
Ha?
Meron kami niyan.
Ah, ha?
Meron kami. Meron kami niyan.
Marites kayo?
Opo.
Sabi niyo kanina, hindi kayo marites.
Hindi, marunong kami ngayon.
Namimigay ako ng pera sa mga marites.
Alam namin yan, sir.
Patunayan niyo sa akin ngayon na marites kayo o ano, sige gabi.
Oh, ako sir, ang alam ko, yung kapitbahay namin kagabi, akalain mo sir, dumating yung isang kotse. Pag kinabukasan, iba naman. Pag ngayon, may bagong delivery na TV.
Oh, tapos,
Ilang araw lang sir, in-embargo na naman.
Bakit? Bakit? Bakit?
Kasi walang binabayad.
Hindi nakabayad?
Hindi,
Oh, ikaw naman, ano?
Tayo ko, sir.
Oh, ikaw, patunayan mo.
O, kahapon, nakita ko, may bagong alahas.
Tapos, Oh.
Akala mo, gold.
Ha? Oh. Mga marites talaga kayo?
Opo, sir.
Oy, ano pa sa'yo? Ano pa? Patunayan nyo.
Sir, akala mo sir, yung damit niya, iba-iba. Araw-araw, iba-iba yung damit niya.
Oh, tapos,
Tapos, kinabukasan pala, nandoon lang pala sa kapitbahay niya, kinuha niya doon sa halayan.
Ikaw, ano naman? Oh, ikaw. Oh, magnanakaw pala.
Yung kapitbahay ko, sir.
Oh, ikaw.
Akala mo kung sinong mayaman.
Oh, tapos,
Hingi nang hingi lang pala doon sa kapitbahay namin, doon sa kapitbahay lang namin.
Anong hininga niya?
Bigas, ulam.
Bigas? Tapos,
Hindi na nahiya.
So marites kayo dito sa ano?
Alam namin lahat dito.
Sir, tanungin mo yung kapitbahay namin.
Baryo namin, alam namin mga marites dito.
Tanungin mo yung kapitbahay
Alam niyo ang mga baho ng mga bahay niyo dito?
Alam alam.
Oh, dahil marites kayo, meron kayo 1,000, 1,000. Oh, 1,000, 1,000. Oh.
Sir,
Oh, totoo yan. Dahil ngayon, ang mga marites ngayon sa Pilipinas, meron ng allotment sa gobyerno. Oh, yes, oh, mga babay na, maghanap po na ako ng mga marites. Dam, marites ka ba?
Oh, hindi oh.
Sayang, namimigay ako ng pera sa mga marites.
Marites?
Oo, marites ka ba?
Ay, oo, sir. Marites ako.
Patunayan mo sa akin na marites ka.
Ganito, ganito.
Oh, be, patunayan mo sa akin na marites ka.
Yung doon, doon nakatira doon.
Oh. Ano?
Maraming ano yun.
Anong marami?
Diyan, nakakotse. Ang dami, ang yayaman.
Oh, tapos ano pa? Patunayan mo sa akin na marites ka.
Yung doon, doon, doon sa kabila.
Oh. Magaling ka ba manira ng mga bahay mo?
Sir, basta may pera.
Ha? Ha? Marites ka ba?
Sasabihin ko, pera.
Oh, Alam mo ba ang baho ng mga kapitbahay mo?
Alam ko, sir.
Alam mo?
Gumaganon ako, alam ko.
Oh,
Basta pera.
Ha? Marites ka talaga?
Yes, sir.
Ano pa, ano pa? Ano pa, ano pa nalalaman mo?
Yung gas sa kabila.
Oh, sa kabila.
Alam mo, daming mga ganyan.
Anong ganyan?
Yung babae maganda.
Ah, ano yung kabit?
Ay, daming pera.
Daming pera. Dahil marites ka, may 1,000 ka. Certified marites ka. Marites ka. Marites ka talaga. Oh. Madam, madam. Marites ka ba?
Hindi, oy.
Ha? Hindi ka marites?
Hindi po.
Sayang, namimigay ako ng pera sa mga marites ngayon.
Pera ko yan?
Ha? Oh.
Ano gusto mo malaman?
Ano nalalaman mo? Patunayan mo sa akin na marites ka ngayon.
Ay, yun. Yung kakilala ko. Nag-asawa ng lima. Hindi, wala akong pinakasalan.
Ha? Hindi pinakasalan?
Oo.
Ano pa?
Yung ano, yung nag-post ng Facebook. Akala mo maganda. Yung pala filter.
Ah, filter lang? So, alam mo ang mga baho ng mga tao sa Pilipinas?
Yes po, yes po, yes po.
So certified ka nga pa, marites?
Yes po.
Dahil ang mga marites ngayon sa Pilipinas, meron ng allotment. Eh, 1,000. 1,000.
1,000?
Oh, dahil marites ka, tunay ka nga marites? Sure, sure ka? Sure, sure. Dahil marites ka, meron kang 1,000.
Yes.
Oh.
Totoo to?
Oh, totoo yan. Dahil meron ng allotment ang mga marites sa Pilipinas. Yan ang bagong panukala ngayon. Oh. So, oh, diyan ka lang muna. Oh, maghanap muna ako ng mga marites. Eh, bibigyan ko ng pera. Uy, kupal ka ba? Ha?
Sir.
Kupal ka ba?
Sir, sir.
Ha?
Sir.
Kupal ka ba?
Sir.
Ha?
Hindi, sir. Hindi ako kupal, sir. Baka ikaw siguro kupal, sir.
Kupal ka ba?
Hindi, sir.
Ha? Hindi ka kupal?
Sir. Baka ikaw kupal, sir.
Oh, ang mukha mo parang kupal, oh.
Hindi, sir. Hindi ako kupal, sir.
Kupal ka ba?
Hindi, hindi ako kupal, sir.
Hindi ka kupal?
Hindi ako kupal, sir.
Tignan mo, tabi-tambay ka nito, oh. Kupal ka.
Pero hindi ako kupal, sir.
Kupal ka man siguro.
Hindi, hindi, sir. Hindi ako kupal.
Sayang! Namimigay ako ng pera sa mga kupal.
Sir, namimigay kayo, sir.
Oh.
Ako, sir.
Oh.
Ako, sir. Kupal ako, sir.
Sabi
Ako yan, sir.
Sabi mo hindi ka kupal.
Hindi, sir. Akala ko kasi, sir. Ano ka, sir, eh. Pero totoo, sir. Kupal talaga ako, sir.
Kupal ka.
Oo, kupal talaga ako, sir.
Alam mo ang ibig sabihin ng kupal?
Oo, sir.
Patunayan mo sa akin na kupal ka.
Sir, kupal ako, sir. Kapag umiinom kami ng aking mga tropa, sir, hindi ako nag-iambag ng ano, sir, pambili ng alak, tapos hindi rin ako nang bili ng sigarilyo, tapos ang lakas-lakas ko pang kumain ng pulutan, sir.
So kupal ka talaga.
Kupal ako, sir.
Dahil ang mga kupal ngayon, meron ng allotment sa NGO.
Talaga, sir?
Oh, dahil Dahil kupal ka, meron kang 500 pesos. 500 pesos.
Salamat, sir.
Oh, meron ng allotment ang mga kupal ngayon.
Sir, salamat, sir.
Sigaw mo.
Ako, sir, dahil kupal ako.
Sigaw mo, kupal.
Kupal ako!
Kupal ako lifetime.
Kupal ako! Lifetime!
Kupal ako. Sige pa. Sige pa.
Kupal ako!
Sige, kupal ako. Sige pa.
Mabuhay ang mga kupal!
Oh, yan. Yan, ipagpatuloy mo lang ang pagkakupal mo ha.
Oo, sir.
Sige. Oh, habang buhay na yan, oh, habang buhay na yan ang mga kupal. Sige. Kupal, sige. Sige pa, kupal.
Kupal ako!
Sige, kupal ako. Uy, kupal ka ba? Oh, no! Ha? Kupal ka?
Hindi, sir.
Ha?
Hindi.
Kupal ka ba?
Hindi, sir.
Ha, hindi ka kupal? Kupal ka ba?
Hindi, sir. Baka ikaw kupal.
Ha? Kupal ka ba? Mukha mo parang kupal, oh.
Hindi nga.
Tambay-tambay ka lang dito, oh.
Hindi nga ako kupal, sir. Baka ikaw kupal.
Ha? Naghahanap ako ng kupal.
Hindi nga ako kupal, sir. Baka ikaw kupal.
Kupal ka? Kupal ka?
Hindi nga.
Hindi ka kupal?
Hindi.
Sayang, naghahanap ako ng kupal dahil bibigyan ko ng pira.
Ito?
Oo, kupal ka.
Oo, sir. Kupal nga ako.
Oh, sabi mo kanina hindi ka kupal.
Hindi, sir. Sinungaling ka na, sir. Kupal talaga ako, sir.
Kupal ka, patunayan mo sa akin na kupal ka.
Meron akong kaibigan, sir. Umutang ako doon. Hindi ko binabayaran. 1 year ago na.
Ha? 1 year ago na?
Oo, 1 year ago na, sir.
So kupal ka talaga.
Oo, kupal talaga ako, sir.
Ano pa? Para mabigyan kita ng 500, patunayan mo pa sa akin. Isa pa.
Dati ako bumibenta ng isda, sir. Dinadaya ko yung timbangan para mabilis ako umasinso.
Dinadaya?
Kupal, sir.
Ha? Dinadaya mo ang timbangan?
Oo, sir, ganyan ako kupal. Dinadaya ko yung timbangan, sir.
Ganyan ka kupal. So kupal ka talaga.
Oo, sir. Kupal talaga ako, sir.
So kami naghahanap ako ng kupal dahil bibigyan ko ng pera.
Totoo, sir.
Dahil ang mga kupal kagaya mo, meron ng allotment 500. Ito, 500 pesos.
Salamat, sir.
500 lang sa inyo mga kupal. Ang mga marites malaki 1,000 sa inyo 500 lang kaya ang mga marites mahirap ang trabaho nila, mahirap pag-imbento ng istorya. Tayo 500 lang. So kupal ka.
Oo, sir. Kupal talaga ako.
Kupal lifetime, sige. Sigaw mo, kupal ako.
Kupal ako.
Kupal ka. Sige pa. Sige pa, kupal ka. Kupal ako.
Kupal ako.
Kupal ka, sige.
Kupal ako.
Ipapatuloy mo lang ang pagkakupal mo habang buhay ha. Oh, sige, sige, kupal ka. Sige, kupal ko. Kupal ka. Hoy. Kupal ka ba? Ha? Ha? Kupal ka ba? Ha? Kupal ka ba? Ha? Kupal ka ba?
Hindi ako kupal, sir.
Ha?
Hindi ako kupal.
Ano hindi kupal? Anong ginagawa mo dito?
Tambay lang ako dito, sir.
Parang wala kang trabaho ah. Parang nag-aantay ka lang ng anong makukuha mo dyan ah. Ah, dawat limpyo ka lang ah. Kupal ka ba?
Hindi ako kupal, sir.
Hindi kupal. Mukha mo parang kupal.
Hindi ako kupal, sir.
Kupal ka ba?
Hindi ako
Hindi ka kupal? Sayang. Naghahanap sana ako ng kupal dahil bibigyan ko ng pira oh. Oh. Dahil ang mga kupal ngayon meron ng allotment.
Totoo, sir. Kupal ako, sir.
Eh, sabi mo kanina hindi ka kupal.
Kupal ako, sir.
Kupal ka?
Kupal ako.
Patunayan mo sa akin na kupal ka.
Sir, pumupunta ako sa birthday kahit hindi ako pitado, kumakain ako doon ng marami.
Ha?
Kumakain ako.
Kumakain ka ng marami?
Oo.
O, ano pa?
Sir, nagagalit ako sa kapitbahay namin pag hindi ako pinapakonek ng wifi.
Ah, kupal ka talaga. So certified kupal ka. So, kupal ka talaga. Oh, kupal ka. Oh. Dahil kupal ka, meron kang 500 pesos. Oh, sige. Sigaw mo, kupal ako.
Kupal ako!
Kupal, Kupal ka.
Kupal ako! Kupal ako.
Oh, kupal ka. Sige, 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 oh.
Kupal ako.
Kupal ako.
Kupal ako!
Kupal ako, sige pa. Sigaw mo, hindi. Tayo lang, kupal ako.
Kupal ako!
Kupal ako.
Kupal ako!
Kupal ako, sige. Kupal ka.
Kupal ako!
Kupal ako. Sige. Sige pa, kupal.
Kupal ako! Kupal ako!
Oh.
Kupal ako!
Sige, dito ka lang ha.
Kupal ako!
Sigaw mo lang, dyan ka lang.
Kupal ako.
Kupal ako. Sige pa. Kupal ako. Kupal ako.
Kupal ako.
Oh, sige, pagpatuloy mo naman kupal mo. Maghanap na ako ng kupal.